Hi mga kadila, ah, dito tayo sa bahay ng kapatid kong yumao. Ayan, samahan ako ng mga pogi, si T G at saka si Patrick. Ah, doon kami sa labas ng bahay ng utol ko. Madalas niya tinatambayan. Ayan, yung mga pananim niya. Ayan mga guys, pananim niya. Saging. Ayan, may mga kamuting kahoy pa dyan. Ayan guys, yung punong kahoy na guys, kinakain din pala yan. Napanood ko sa YouTube. Masarap, tinikman namin ni T G kanina. Matamis. Ayan guys, yung kamuting kahoy guys, tanim niya guys. Oh. Ayan, sa baba yan, mga kamuti yan. Ayan, saging. Bang fresh dito guys, ang lamig dito guys. Mahangin. Uh, presko sa katawan guys dito pag dito ka tumambay. Ayan guys, mga, may mga puno pa guys. Ayan, si, ayan, si Patrick. Yung nakapula si T G. Mga pugi yan guys, mga pugi. Ayan, mga apo ng ano, Kuya Rico.